Tuloy at lalong lumalakas ang mga panawagan kontra kurakot. Pero sangdaang araw mula nang ipangako ni Pangulong Bongbong Marcos na pananagutin ang mga tiwali, wala pa ring naipakukulong. Kung nasaang punto na ang mga hakbang para mangyari yan, sinagot ni I C I Chairman Justice Andres Reyes Junior sa panayam ng G M A Integrated News. Nakatutok si Joseph Morong, exclusive.
Mahiya naman kayo.
Isandaang araw na simula na magbabala si Pangulong Bongbong Marcos laban sa mga tiwaling opisyal daw ng gobyerno na nangungulimbat ng pera para sa mga flood control projects. Ang pangako niya noon.
Sa mga susunod na buwan, makakasuhan ang lahat ng mga lalabas na may sala.
Yo, what's up sa inyo mga bossing? This is BozLiway! Ayan, panibagong araw, panibagong fake news na naman mga bossing. So, ang topic natin ngayon ay tungkol dito kay B B M. Pero bago ang lahat mga bossing, sa lahat ng mga nag-subscribe sa atin mga boss, salamat sa inyo lahat, salamat sa inyong pagsuporta. Mag-comment lang kayo para i-shoutout namin kayo sa next video. So, kung hindi pa, sa mga hindi pa nakaka-subscribe sa ating YouTube channel mga boss, ayun o, click nyo lang subscribe button natin dyan sa gilid sa kanan para maka-, makapag-update kayo sa mga ating mga video. So, bali ang topic natin ngayon mga boss ay tungkol dito kay B B M na kung saan ay nangako nung SONA na after one hundred days meron daw makukulong. Pero after one hundred days, ano na nangyari? Ang nangyari ay wala pa rin, butata pa rin si B B M. So ano nga bang ano, ano bang ginawa natin mga boss?
Tuloy at lalong lumalakas ang mga panawagan kontra kurakot. Pero sangdaang araw mula nang ipangako ni Pangulong Bongbong Marcos na pananagutin ang mga tiwali, wala pa ring naipakukulong. Kung nasaang punto na ang mga hakbang para mangyari yan, sinagot ni I C I Chairman Justice Andres Reyes Junior sa panayam ng G M A Integrated News. Nakatutok si Joseph Morong, exclusive.
Mahiya naman kayo.
Isandaang araw na simula na magbabala si Pangulong Bongbong Marcos laban sa mga tiwaling opisyal daw ng gobyerno na nangungulimbat ng pera para sa mga flood control projects. Ang pangako niya noon.
Sa mga susunod na buwan, makakasuhan ang lahat ng mga lalabas na may sala.
Sa Senado at Kamara, narinig ng publiko mula sa mga kontraktor at mga dating opisyal ng Department of Public Works and Highways.
Narinig niyo yung sinabi niya, boss, mga boss? Sa loob daw ng ilang buwan, meron daw kayo ma-, meron na daw tayong makikitang makakasuhan. Pero until na wala pa.
Diba? Ganyan kainutil ang presidente ngayon.
Sa D P W H kung paano tila pinagparte-partehan ang pera ng bayan.
Billion po yun.
Ako mismo ang nag-deliver ng basura.
Sinundan niya ng galit ng taong bayan mula sa mga mismong nilubog ng baha sa Bulacan at sa iba't ibang sektor ng lipunan na nauwi pa sa karahasan.
Ganyan mga boss, oh. Nagrally kahit saang lugar dahil sa malawakang corruption talaga. Hindi ba nanawa dito ang Malacanang o ang gobyerno? Diba? Nagkakapatayan na mismo ang mga kapwa Pinoy dahil din sa mga korap ng mga politiko.
Isandaang araw matapos ang pangako ng Pangulo, nasaan na ba tayo? September eleven nang buuin ni Pangulong Bongbong Marcos ang Independent Commission for Infrastructure o I C I para mag-imbestiga at magrekomenda ng mga kaso. Ang tanong ng marami, may makukulong na ba? Sa aming eksklusibong panayam kay I C I Chairman Justice Andres Reyes Junior, sinagot niya ang panawagang ito.
Wala sa akin yung pagkulong. That depends on the court. Sandiganbayan. Kami, we just refer and we try to build up a case na medyo bulletproof uh, para naman uh, can stand in court. We can submit something to the ombudsman na they can also develop.
September nineteen na magsimulang gumulong ang investigasyon ng I C I at naipatawag na ang nasa dalawampung mga personalidad kabilang ang ilang isinasangkot sa anomalya. Mula sa kanilang investigasyon, tatlong referral o rekomendasyon sa Ombudsman para magsampa ng kasong kriminal at administratibo laban sa dalawang senador, dalawang dating kongresista, isang dating sekretary ng D P W H, kanyang mga dating opisyal at iba pa mga opisyal at personalidad ang naihahain na ng I C I, kabilang sa mga inirekomenda, plunder, graft at iba pang kaso. Ayon kay Justice Reyes, kita na nila kung paano ginagawa ang anomalya sa flood control projects na nagsisimula sa mga proponent o mambabatas.
Ang laki nang nawalang pera eh. Parang yung project naging parang uh, negotiable instrument, parang cheque na pinapasa-pasa. I don't see how people can make money like that eh. Sobra naman yun, di ba?
Ang ibig po bang sabihin, those who are part of that structure, kakasuhan na? I-recommend na makasuhan?
We base our findings on evidence.
Okay.
Hindi pwede yung uh, speculation or chismis. We already have filed cases against Zaldy Co.
Mm-hmm.
I
Kaya kayo natatagal eh. Puro kayo mga ano lang eh. Puro kayo investigate, investigate eh. Wala nang nangyayari. Napakatagal na ng investigate na yan.
Our first case was against uh, SunWest. That solves the problem. As to the other persons, uh, as I said earlier, we will
Bakit di nyo kasi imbestigahan yung mga fifteen na kontraktor na pinangalanan ng, ng ni B B M? Yun yung unahin nyo. Doon magkakaalaman kung sino-sino yung makasabot na politiko nila. Mga kupal talaga itong mga to eh.
get to there. We will resolve the problem.
Ang mga complaint o reklamo ang mas mabilis na maaktuhan ng ombudsman na maaari nilang maisampa bilang kaso sa Sandiganbayan kung saan ito lilitisin. Sa ngayon, may tatlong reklamo ang inihain na ng D P W H.
Secretary Vivencio.
Pinakauna noong September eleven laban kina Alcantara at dalawampung iba pang opisyal ng D P W H Bulacan First District kasama na ang limang kontraktor tulad ni Sarah Discaya. Meron ding reklamo laban sa mga opisyal ng D P W H La Union Second District at Davao Occidental. Sumasailalim naman sa preliminary investigation ang limang complaint ng National Prosecution Service.
I think hindi na magtatagal at uh, yung unang kaso na final natin noong September thirteen, eh, malapit nang i-file, at dahil doon, makikita nyo na yung mga unang mga tao na makukulong na. No? At uh, sabi ko nga, tingin ko marami-rami ang ma- mamamas, mag, magpapasko sa kulungan in the next few weeks and few months.
Hinahabol na rin ng pamahalaan ang mga
Graduate mo lang, Secretary Dizon. Aabangan ng taong bayan yan.
ari-arian ng mga personalidad sa flood control. Na-freeze na rin ng Anti-Money Laundering Council o A M L C ang lampas six point three billion pesos na pwedeng i-forfeit o bawiin. Bumuo rin ang I C I ng Technical Working Group para sa Assets Recovery, kabilang dito ang D P W H, Anti-Money Laundering Council, Bureau of Customs at iba pa.
Kumbaga, we have to throw everything at these people. No? Lahat ng pwedeng kasong maka, pwede nating i-file against these people, pa-file natin. Kasi ang kailangan managot at kailangan maibalik natin ang pera ng mga kababayan natin.
Nakikita ko na yung problema na to uh, can be solved by through other agencies.
Kung may nababagalan man raw sa trabaho ng I C I, ito ay dahil kulang pa sila ng mga abogado sa ngayon. Ngayong araw nga lamang naaprubahan ng Office of the President ang forty-one million pesos na budget para sa twenty twenty-five at bago daw ito ay walang sweldo ang mga taga-I C I.
We will do our best na yung yung mga maling tao, yung mga may, may sala ay dapat madala sa hustisya.
At sana yung kanilang ninakaw na pera, eh, pwede pa mahabol. We are also victims like you.
Para sa G M A Integrated News, Joseph Morong, nakatutok twenty-four oras.
So dito na lang natatapos ang video natin mga bossing. Bale, ang reaction lang na natin dito, eh, bilis-bilisan. Kasi gusto ng taong bayan yung resulta. Pero nangako si B B M one hundred days, mayroon na mananagot. Ano nung petsa na ngayon, no? November na, no? Magkakalagitna na November, patapos na ang taon. Wala pa rin nakukulong. So, yun lang. Bilis-bilisan yung investigasyon niya, mga inutil. So, dito na lang ang video natin mga bossing. Kung hindi pa kayo nakasubscribe sa ating YouTube channel, kagaya ng sinabi ko mga boss, yan lang, click nyo na subscribe button natin dyan sa kanan. And peace yo.